At ito na nga, medyo napagod kami sa pagbisita sa Eiffel Tower, kaya dumiretso na agad kami sa train station para naman bumiyahe papuntang Greece. Marami tayong makakasabay na pasahero. Narating na nga namin ang Greece. Alam mo ba, na ang sinaunang Gresya ay isang sibilisasyon na umunlad sa rehiyon ng Gresya, mula isandaan at apatnapu't anim na B C hanggang sa walondaang B C. Ito ay kilala sa kanyang mga nagawa sa larangan ng pilosopiya, teatro, demokrasya, arkitektura, at sining. Ang sinaunang Greece ay binubuo ng mga pulis o mga lungsod-estado na may sariling pamahalaan at kultura. Ang mga pulis sa sinaunang Greece ay ang Athena at Sparta, sila ang may mga mataas na pagkilala. Ang Athena ay kilala sa kanyang demokrasya at kultura, samantalang ang Sparta ay kilala sa kanyang militarismo at disiplina. Dito rin nakilala ang mga pilosopong tulad ni Socrates, Plato, at Aristotle, na nagbigay ng malaking impluwensya sa pag-unlad ng pilosopiya sa Kanluran. Itinatag din ang mga teatro tulad ni Sophocles, Euripides, at Aristophanes. Ang Olimpiko, ang isang pangrehiyong kumperensya sa palakasan na ginaganap tuwing apat na taon sa Olympia. Ang mga arkitekturang tulad ng Parthenon, isang templo na itinayo sa Athena, bilang parangal sa diyosa na si Athena ay itinayo nung sinaunang Greece. Sa panahon ding yun ang mga sining tulad ng eskultura, pintura, at musika, na nagbigay ng malaking impluwensya sa pag-unlad ng sining sa Kanluran.